Good morning, Day 10! <laughs> Kasama ko ngayon si Kalin. Lakad kami ng 10,000 steps. Ewan ko kung kakayanin niya. <laughs> Andito na kami ngayon sa Tala Hospital. And nakaka 3,500 na kami nalakad. So, kamusta naman yung kasama ko? Kamusta ka? Pagod ka na? Hindi pa, di ba? 3,500 steps yan. Di pa siya pagod. Kaya mo yung 10,000 steps? Oh, kaya niya raw ha. Sige, tignan natin. Liko, ah, liko. Andito na kami ngayon sa ano, sa Nana. And nakaka 5,000 plus na lakad na si Kalin or kaming dalawa. So ang tanong, kaya niya pa ba? Kamusta ka? Oh. Sisi yung basic yung 5,000. <laughs> Ah. Kaya mo pa hanggang 10,000? Oh, di ba? Kayang-kaya niya. Ah, malakas stamina niyan.
Huwag ka gumanyan, anak. Ano? Mamamatay ka na ba? Ah. Malapit na kami dito sa Amparo Nature Park and nakaka 7,500 steps na kami. Ito si Kalin, buhay pa, naglalakad pa rin. Kaya pa? <laughs> Pero mukhang hindi na. Sabi niya may isa pa daw pataas. Pero malapit na kami kasi 400 meters na lang. Pagdating doon, magpapahinga na kami. Ang galing ng baby girl ko, no? Kinaya niya, 7,500 steps. Dami nun. <laughs> Dito kami ngayon sa Amparo Nature Park. Papasok sana kami sa loob. Kaso sabi Monday to Friday lang daw open, so hindi kami pinapasok. So, sayang yung pagod. Gusto pa naman sana ni Kalin makita yung swimming pool. Pero ganun talaga.
No! Oh no!
Tignan ko kung pag Monday to Friday makadaan kami rito. Kung bukas talaga. Sayang. Ang laki pa naman ng park. Yan. So sad siya. Pero nakaka 8,300 na steps na siya. And pagod na talaga siya at saka gutom. So, pag nakita kami ng tricycle, sasakay na kami kasi kawawa naman to. <laughs> So ako, mamaya tutuloy ko na lang yung 10,000 steps kasi konti na lang naman. 1,700 na lang naman yung bubunuin ko. So ayan, tignan niyo yung Amparo Nature Park. Ayan, sayang. Ang ganda pa naman. Ayan. As of checking, naka 10,200 steps na kami. So, sumakay na kami ng tricycle kasi pagod na talaga si Kalin. Pero ang nakakatuwa doon, natapos niya yung 10,200 steps. Diba? So, pabalik na kami ngayon sa amin. See you on day 11! Bye!